Matapos ang 4 na taong sakripisyo at pagpupursigi, magtatapos na bukas May 17 ang 266 na kadete ng Siklab-Laya Class of 2025, mga sundalong isinilang sa sakripisyo at handang mag-alay ng buhay para sa kapayapaan. Sa loob ng PMA grounds sa Fort del Pilar sa Baguio City, puspusan na ang paghahanda ng mga kadete, staff at iba pang personnel para sa graduation rites.
Yung mga cadets po natin ay sa ngayon ay prepare din po nila kanilang mga families. Yung iba po nandito na po, they are around Baguio City na po. And then with regards to the event po for tomorrow, which is the graduation rites po itself, we are in constant coordination po with the Presidential Security Command with regards to the preparations po nung arrival po dito ni Commander-in-Chief.
Ang batch na ito ay binubuo ng 212 kalalakihan at 54 na mga kababaihan. Inaasahan naman na 1,330 ang mga bisita na dadalo rito.
Hindi naman po kami, ma'am, nag-set po na ng limit po, no, sa mga parents po na gusto mag-attend. They can go here po to support their graduating cadet. Pero po yung ma-accommodate po dito sa amin sa grandstand, na-coordinate naman na po ito sa kanilang mga respective families. Dalawa po sa mga for each graduating cadet po ang pwede pong makapunta sa grandstand, and meron naman pong mga designated areas po para sa mga iba pa pong mga family members who wishes to witness itong event na ito.
Kasabay ng selebrasyon, inihahanda na rin ng mga otoridad ang seguridad sa lugar. Ayon sa Baguio City Police Office, may inilatag na silang mga traffic rerouting at deployment ng karagdagang personnel sa paligid ng Philippine Military Academy.
For the security preparation, actually we have meetings with regard to that. And we will be deploying more than 600 na personnel from the BCPO, from the Regional Force Mobile Battalion 15. Meron din maide-deploy na mga from the explosive and the K9 units, medical teams. Meron din mga partner agencies natin just like the Bureau of Fire Protection and yung mga HPG and yung Aviation Security Group.
For today and until tomorrow po, the Philippine Military Academy grounds will be closed po for regular tourists, no? Yun po. So, ang makakapasok lang po today and tomorrow are the family members po ng ating mga kadete. And then, As early as 8 a.m. po bukas, we will be observing lockdown po, no? For the ano po sa buong vicinity, kaya mas maganda po magpunta po sila dito ng earlier than 8 a.m.
Inaasahan naman ang pagdalo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasama ang mga matataas na opisyal ng AFP, PNP at iba pang ahensya ng pamahalaan. At para bigyang daan ang okasyon, pansamantala munang isasara sa mga turista ang akademya. Vanessa Bugtong, RNG News.